Paano nga ba i-block ang friends natin sa Facebook na hindi nila nalalaman? So hi guys! Welcome back to Mrs. R-TV. So for today's video nga ay i-share ko sa inyo kung paano i-block ang friends natin sa Facebook na hindi nila nalalaman. So ibig sabihin, hindi na niya makikita ang mga post mo sa Facebook at hindi mo na rin makikita ang mga post niya. Pero friends pa rin kayo. Kumbaga, naka-private lang kayo sa isa't isa. So kung gusto nyo malaman kung paano, tapusin nyo lang ang video to. At bago nga natin simulan, kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na at huwag mong kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video na i-upload. So ang una nyong gagawin, syempre i-open nyo ang Facebook account nyo. Tapos, i-search nyo dito sa search bar ang pangalan na gusto nyong i-block. So for example, ito na lang asawa ko. So example lang naman to guys, kaya i-unblock ko din to mamaya. So tapos, ang gagawin nyo, may makikita kayo dito sa gilid na 3 dots. I-click nyo. Tapos, may makikita kayong block. I-click nyo. Tapos, sa baba, i-click nyo ang take a break. After nyan, makikita nyo naman dito ang see options. I-click nyo. Tapos, dapat ang i-check nyo dyan ay itong pangalawa, itong limit where you see Marlo Richards profile. Tapos, i-click nyo ang save sa baba. So, after nyan, scroll down. So, makikita nyo naman dyan ang limit what Marlo Richards profile will see. Tapos, i-click nyo ang see options. Tapos, may choices dyan. Ang i-click nyo naman ay itong hide your post from Marlo Richards profile. Tapos, i-click nyo ang save sa baba. Tapos, after nyan, okay na. So, ganun lang kadali kung paano nyo i-block ang friends nyo sa Facebook nang hindi nila nalalaman. So, hindi na niya makikita ang mga post mo at hindi mo na rin makikita ang mga post niya. Sana nasundan at nagustuhan nyo ang tutorial ko. At kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para naman lagi kang updated sa mga new uploads ko. Thank you for watching!